Dahil nag-crave ako ng seafood kahapon, gustong gusto ko talagang kumain ng seafood. Hayon, naghanap ako. So nakita ko na meron palang Davao Dampa dito malapit-lapit sa amin. Kaya hayon, sinunggaban ko na ang six twenty-nine per head unlimited. So masarap naman siya. Ang nangyari, nakadalawa ako ng ano ng ng buhos ng seafood. Sobrang sarap naman kasi. Kaya one cup of rice lang. Kaya yung mga technique, huwag masyadong damihan yung rice para marami-rami ang makakain natin sa ano sa seafood. Ayun guys, kumain ako ng one cup pero sobrang busog na busog na ako. Yun nga, nakadalawang uh, buhos ako ng seafood. Sobrang sarap naman talaga. So, yun lang sa six twenty-nine, sulit naman. Hindi ka malulugi kasi marami naman talaga yung isi-serve nila. Nag, nag, ano din ako, nag-order ako ng sabaw. Yan, kasi kailangan gusto ko ng mainit-init sa tiyan. Ganun lang, bye. Bye-bye.